Alam mo ba na pwedeng humaba ang buhay ng isang tao? Ayon mismo sa ating Panginoong Diyos, bukod sa lifestyle na ating ginagawa, pwede pala humaba ang buhay. Ito ay pangako mismo ng ating Panginoong Diyos.
Gusto mo din bang humaba o mabuhay ng matagal dito sa ibabaw ng lupa? Sa 10 utos, ang isa dito ay ang utos na may pangako tungkol sa buhay. Ito ang wika sa
Exodo 20, talatang 12, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Kaya kung may magulang ka pa, nako, ano pang hinihintay mo? Iparamdam mo na ngayon ang pagmamahal mo sa kanila. Pag ginawa mo ang kalooban ng Diyos, tiyak na makakamtan mo ang kaniyang pangako. Magandang araw muli sa ating lahat. Pagpalain nawa tayo sa araw na ito ng ating Panginoon.